Sinasabi ko po dito, sa loob po ng 6 na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Na-handle naman natin to ng 6 na taon na tayo-tayo lang. Hindi po kaya tayo'y nawawagdadog lang.
Hindi po yan ngayon lang nangyari at hindi po yan dahil sa Amerikano.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Kini-question ni Senator Robin Padilla itong paliwanag ni Professor G. Batongbacal, isang eksperto pagdating sa usapang West Philippine Sea, isang profesor mula sa University of the Philippines at isang law expert, mga kababayan po natin, eksperto, master pagdating sa marine management and doctor in science of law. So talagang siya ang may kaalaman at pinag-aaralan niya ang patungkol sa mga nangyayari dito sa West Philippine Sea. So pati yung batas diyan, alam na alam niya, mga kababayan po natin. Pero bakit itong Senator Robin Padilla, mukhang ini-insist niya na tama ang kanyang sinasabi, parang ini-insist niya na tama ang kanyang persepsyon, tama ang kanyang kaalaman. So, pakinggan natin, mga kababayan.
Professor Batongbacal, sa inyo na rin po nanggaling. Matagal na tayong paikot-ikot doon. Matagal na rin po tayong nagsusupply doon. Eh bakit po kaya tayo kailangan makarating na may Amerikano na doon? Eh kahit po sabihin ninyo na yan ay walang armas yan, US Navy po ang nakalagay doon. Sa palagay po ba nyo, hindi yun na magiging dahilan para magpalipad din ang China naman ng kanilang Navy din? Hindi po ba kaya ganun yun?
Well, actually,
Ang sinasabi ko lang po dito, sa matagal na panahon, 6 na taon po tayo na wala namang ganitong kalaking escalation. Nandito na po, may third party na. Ito po ba, eh, isang ayon pa kayo, Professor, na may third party na rito? 6 na taon na wala naman tayo. Cat and mouse lang naman tayo dyan. Ngayon, meron ng, sinasabi niyo po ba na pagka ito ay nag-escalate, eh, papayag kayo na tayo'y mapunta sa escalation nito?
Well, una po, no, yung sinasabi po nating escalation, in the first place po, nauna pong magpa-escalate ang China dyan nung tinayo po nila yung tatlong military bases dyan sa loob ng Spratlys, Mischief Reef, Scarborough Shoal, at Fiery Cross Reef. Mayroon pong dalawang reconnaissance aircraft ang China na kamukha, nakagaya nung sa US na naka-station po sa Fiery Cross kung hindi ako nagkakamali. At namataan na rin sila dun sa ibang bases nila. Mayroon pong dalawang fast attack missile boats na nakastation sa Mischief Reef. Yan po yung pinakamalapit sa atin, na umaaligid din dyan. At nung nga pong 2021, ay nabalita nga po na hinabol pa yung isang civilian na vessel natin na lula ng isang ABS-CBN crew.
Yung pong PLA Navy, lagi po silang mayroong at least dalawa o tatlong warships na nakastasyon sa bawat isa dun sa tatlong military bases nila dyan. Fiery Cross, Mischief Reef, at Subi Reef. Hindi na po yun nagbabago. So, kumbaga, dehado na talaga tayo dahil dinagdagan na po ng China yon even before dumating po itong mga Amerikano nitong taon na ito.
Professor, lahat po ng binanggit nyo, nakita ko po lahat doon. Ako po kasi ay galing doon. Pati po yung mga base na sinasabi niyo, nakita ko din po. Ang sinasabi ko po dito, sa loob po ng 6 na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Ang sinasabi ko pong maliwanag, bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano? Yun lang naman po, simple lang naman ko. Na-handle naman natin to ng 6 na taon na tayo-tayo lang. Na-handle ko nga yan, bangka lang dala ko eh. Bangka. Yun lang.
Well,
Yun lamang po. Hindi naman po siguro mahirap intindihin ano, na
At yun nga mga kababayan po natin, kinukumpara ni Senator Robin Padilla yung paghatid niya umano ng supply doon, pagpunta niya doon gamit lamang yung bangka. So actually mga kababayan po natin, hindi kasi pwede makumpara ngayon ang nakaraan mga kababayan. Dahil unang-una, sa ngayon lalong naging agresibo na yung China. So parang nagiging lumakas na yung kanilang eagerness na kunin yung mga isla na sinasabi nilang nakapasok sa kanilang mapa mga kababayan po natin. So kung titingnan natin, kung hindi sila ganong ka-agresibo na kukunin or angkinin ang ilang isla dyan or lugar na sakop natin, gumawa pa sila ng bagong mapa. So itong Tindas Line, kung saan ang ibang bansa din ay sinakop din nila yung ilang teritoryo ng ibang bansa kasama yung India, Vietnam, mayroon pang sa Russia, mayroon pa sa Borneo. So talagang iba. So which is mukhang kulang sa kaalaman mga kababayan po natin pagdating sa usapan sa West Philippine Sea. Itong si Senator Robin Padilla. Kasi ang ini-insist niya mga kababayan po natin na kayang-kaya natin na tayo lang. So hindi naman nakialam yung Amerika. So kung gusto ng Amerika mag-monitor dyan sa mga ginagawa ng China or yung aktibidad po natin sa West Philippine Sea, dahil karapatan naman nila yan na lumipad dyan sa kalawakan. At pagkakaalam ko is may coordination din yan sa ating gobyerno, sa ating Armed Forces of the Philippines. Why not, mga kababayan po natin? Bakit hindi natin sila hayaan na lumipad dyan kung wala naman silang ginagawa o hindi naman sila nag-i-escalate ng gulo? Unang-una, ang sinasabi ni Senator Robin Padilla na kayang-kaya natin umano na tayo lang. So tayo lang naman yung gumawa. Hindi naman nakialam ang China, hindi naman nagpagitan doon nung nagkaroon nga ng habulan na nangyayari, di ba? So hindi naman pinansin ng China kung may lumilipad dyan sa taas na Air Force ng Amerika. So tuloy pa rin ang kanilang paghaharang sa atin, di ba mga kababayan po natin? At hindi niya pwede ipagmayabang, sa akin lang, personal opinion, na kayang-kaya natin talaga. Eh, kita niya naman yan, ang lalaki ng barko ng China. So sa totoo lang at hindi, at aaminin po natin at hindi, kailangan natin talaga na ang tulong ng ating mga kaalyado, lalong-lalo na yung Amerika pagdating sa West Philippine Sea. Kasi itong higanting China, mga kababayan po natin, abay lalong nagiging agresibo. Tingnan mo yung nangyayari sa mga corals diyan, mga bahura po natin, hinarbis na nila, mga kababayan po natin. Ganon sila kaswapang at kasama ang kanilang ginagawa. Imagine mo yung corals po natin na nabubuhay ng ilang dekada na, baka ilang libong taon na yan dyan na tinitirhan ng mga isda. So talagang hinarbis nila. Ang ginagawa nila is paninira ng kalikasan, which is hindi talaga pwede, lalo na ginagawa sa ating teritoryo. So sana makinig naman itong si Senator Robin Padilla at hindi niya pwede i-insist yung alam niyang tama, which is mali, <laughs> mga kababayan po natin.
Hindi natin kaya itong panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano. Dito sa usapin nito, kaya sabihin natin na ang kanilang Coast Guard ay hindi sibilyan at yung atin ay sibilyan, ang tanong na malaki dyan, handa ba tayong mga Pilipino dito? At ito ba eh hindi ito parang wagdatug lang? Na dito natin dinadala yung gulo? Eh ang gulo ng China at ng Amerikano sa Taiwan eh. Bakit napunta na dito sa atin? 6 na taon, wala naman tayong pakialam sa gulo ng Taiwan. Pero eto tayo ngayon, nilalagay natin yung sarili natin, Prof. Hindi po kaya tayo'y nawawagdatog lang?
Well, sa tingin ko po, Your Honor, hindi naman tayo nawawag the dog dahil una, itong pressure po ng China na paalisin tayo, patalsikin tayo mula dyan sa Ayungin Shoal, kung inyong mapansin, nagsimula yan ilang taon nang nakaraan. Noong 2014 nga po, yung first time na na-blockade nila yung ating resupply vessel at hindi nakarating sa Ayungin Shoal. That was March 2014. It was only the month later na napasukan natin, napilitan tayo mag-airdrop ng supplies dahil doon. So sa akin po kasi, yung escalation po na nababanggit nyo, hindi po yan ngayon lang nangyari at hindi po yan dahil sa Amerikano, kundi dahil sa mga Chinese nga po na talagang in-increase yung pressure para patalsikin tayo sa West Philippine Sea.
Ibig niyo pong sabihin, Professor, pumapayag kayo na may Amerikano dyan?
Pumapayag po ako dahil sila po ay ating treaty ally.
Treaty ally in defense.
At sa totoo lang po, ang China po hindi po nagre-responde kung hindi po sila, kung sa tingin lang mahina yung kaharap nilang bansa.
In defense. Treaty ally po nila natin sila in defense. Hindi ba po? Yun po ang treaty natin. Depensa.
Opo, defense nga po.
Depensa. Oh, hindi.
Kaya nga po, tinatawagan sila para pag may operation tayo na kung mangyayari, meron din tayong defense.
Opo, malinaw po yun, di ba? Yung ating Mutual Defense Treaty.
Opo. Opo.
Opo, hindi dapat tayo nagpo-provoke.
Opo. At so far naman po, wala tayong ginagawa na provocative.
Opo.
Nire-resupply lang natin yung ating sariling barko.
Eh, kinaya nga po natin ng 6 na taon na walang kano eh. 6 years, walang kano. Kaya natin.
Alam niyo mga kababayan po natin, ina-insist talaga ni Senator Robin Padilla na kaya umano natin na walang kano, mga kababayan po natin. Kinaya naman natin, di ba? Hindi naman nakialam yung Amerika noong resupply na naging successful. So ano pa ang kanyang pinaglalaban? Dinidiscuss na nga sa kanya ni Professor Batong Bakal itong mga pangyayari na sinasabi niya na 6 na taon umano naging successful yung pag-resupply na wala umanong kano. May point out na nga itong si Professor Batong Bakal patungkol sa mga nauna pang nangyari na hinarang na tayo ng China, hindi lang ngayon. So ibig sabihin matagal na, bakit ini-insist niya na kayang-kaya umano natin? So kaya naman natin, pero mas maganda kung may suporta mula sa ating kaalyado, di ba? Kung kaya mo, mas maganda. Pero kung may kaibigan kang handang magsuporta sa'yo, makikiramay sa'yo, kagaya nangyayari sa West Philippine Sea, handang magsuporta ang Amerika, bakit hindi mo tanggapin? Kasi aaminin natin o hindi, mga kababayan po natin, kahit gaano natin katapang, hindi naman talaga natin kaya ang China. Eh. Dapat, si Senator Robin Padilla lang ang sinasabing kayang-kaya niya. <laughs>
Bakit tayo may kano ngayon?
Well, ngayon lang po siguro tayo ginamitan ng laser. Ngayon rin lang po tayo tinindihan, pinatindi ang mga dangerous maneuvers at halos mabangga ang ating Coast Guard. Ito po yung na-record na nangyari, nag-umpisa mangyari bandang 2021. Diyan po talaga yung increase ng pressure laban sa Pilipinas.
Tama.
Hindi po.
Wala rin masabi.
Nasaan po ba kayo ngayon, Professor?
Nasa Canada po ako para sa isang conference tungkol nga din para magsalita tungkol din dito sa West Philippine Sea.
Ah, okay. Oh, good luck po. Nakarating na rin po ba kayo sa Pag-asa?
Opo. Kasama ko po yung UP Marine Science Institute noong 2021.
Kailan po kayo nakarating?
Naka-rubber boat po ako sa gitna po ng Coast Guard at ng Maritime Militia ng China.
Sa Ayungin, nakarating din po kayo.
Doon po sa Sandy Cay. Yung Ayungin, hindi ko pa po narating yung Ayungin mismo.
Ah, sa K1, K2, K3, K4 po, nakarating kayo.
Opo. Opo. Yun po yung talagang bawat galaw, sinusundan ng Coast Guard at iniipit between Coast Guard and Chinese Maritime Militia.
Opo. O, nandun po yung militia. Opo. O, sa inyo pong palagay nyo ba hindi natin kaya? Kailangan natin ng kano.
Sa tingin ko po talaga, kailangan natin ng tulong dahil sa dami, I mean, titingnan nyo lang po kung gaano karami at gaano kalalaki ang forces na nilalagay nila dyan sa West Philippine Sea. We do not yet have enough capability.
So tumatapang po tayo dahil meron tayong backup. Ganun po ba ang gusto niyo sabihin?
Opo. Opo, yun po ang necessary dahil nga po matagal tayong hindi nagpondo ng ating modernization ng armed forces.
Ah, talaga, ganun.
Ngayon lang po tayo nag-umpisa talagang seryosong mag-develop ng external self-defense capability at nag-acquire ng mga modern vessels. Malinaw po yan sa record that this took place only in the past few years.
Na naniniwala po kayo.
So in the meantime po, kaya po in the meantime, nag-increase ng pressure ang China, siguro nga para mapatalsik na tayo bago tayo makapag-develop ng capability na kailangan natin.
Ah, ayun. So, Professor, historically, masasabi niyo po ba na naging threat ang China sa Pilipinas? Historically. Historically, naging threat ba ang China sa Pilipinas?
Historically po, siyempre po historically hindi. Wala pong opportunity before.
Oh, yun. Sino po ang naging threat sa atin historically? Sino po ang nag-invade sa atin?
Japan po.
Saka sino pa po? Is there such a thing as the Filipino-American War?
Before that, kung titingnan niyo yung colonial history natin, umpisan po natin sa Spain, tapos po insertion ng US.
Is there such a thing as a Filipino-American War? O, yun.
Opo.
So ito yung problema kay Senator Robin Padilla, no? So actually may ilang bagay na gusto natin magbigay ng opinion si Senator Robin Padilla, pumapabor tayo sa kanyang ilang opinion, mga kababayan po natin, ano. Iniidolo natin siya pagdating sa pagiging patriotism, pagiging makabansa, pagiging makapilipino. Pero pag dating sa ganitong usapan, which is mukhang kulang siya sa kaalaman, mga kababayan po natin, nagiging dismayado po tayo sa mga opinion at itong pinaglalaban ni Senator Robin Padilla na kayang-kaya natin mag-isa. So ibinabalik niya ang istorya ng mga nakaraan po natin. So tama, wala naman talagang history, mga kababayan po natin, na sinakop po tayo ng China. Pero ibahin po natin ang nangyayari sa ngayon. Dahil ang nangyayari sa ngayon ay masyadong mataas na ang nagiging ambisyon ng China. At ang kagustuhan ng China ay magiging number one. Sila ang mamumuno sa buong mundo. Hindi lang gustong i-under ang Pilipinas, hindi lang gusto sakupin ang Pilipinas, hindi lang gusto kunin itong mga, hindi natin sinasabing sakupin ang buong bansa natin, pero sakupin ang ilang teritoryo na pagmamayari po natin, mga kababayan po natin. So sa ganitong pagkakataon, naiiba na ang istorya. Hindi na yung kagaya ng dati na wala pa silang ambisyon na lumawak ang kanilang teritoryo, lumakas ang kanilang puwersa. Pero sa ngayon iba na eh. Gusto ng Amerika, gusto ng China ay lumakas ang kanilang puwersa. So kailangan nila kumuha ng mga resources sa pagmamayari ng Pilipinas. So kaya hindi pwede makumpara. Kumbaga, ugali ng China, okay, okay noon. Pero ngayon talagang nagiging ano na sila, agresibo. Talagang suwapang na sila na gusto nila sakupin ang iba't ibang teritoryo, hindi lang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa. Kaya hindi pwede dapat makumpara. So dapat nakikinig din ano mga kababayan po natin, itong si Senator Robin Padilla sa isang expert, lalo na itong si Professor Batong Bakal na talagang napaka-eksperto pagdating sa usapan sa West Philippine Sea. Alam niya kung gaano nag-escalate yung gulo diyan sa o yung pag-aagawan ng teritoryo diyan sa West Philippine Sea. Kung gaano ka-agresibong China na tumataas ng tumataas nga yung kanilang aggression, mga kababayan po natin. So dapat yan ay pinapakinggan ni Senator Robin Padilla at hindi niya dapat i-insist ang alam niya na istorya, mga kababayan po natin. So yan po yung ating update. Kung may sarili kayong opinion patungkol po sa West Philippine Sea, sa ayan, sa mga sinasabi ni Senator Robin Padilla, sa sinasabi ni Professor Batong Bakal, sa palagay po natin, ano, so sino ba talaga ang tama? Tama ba itong si Senator Robin Padilla na ini-insist niya na hindi na natin kailangan yung Amerika, o itong si Professor Batong Bakal na sinasabi niya talaga at diretso niyang sinagot na kailangan talaga natin ang tulong ng ating mga kaalyado, lalong-lalo na ang Amerika, mga kababayan.